Ayan po, tayo po ay hindi ngayon nakapagtrabaho. At gawa ng pagkakalakas po ng ulan. Oh, yan. Tayo po nakapamintana din eh sa kabilang bahay po ba? Kita pala dun sa kabilang likod po natin yung kabilang bintana. Mamaya ho kata dun si Philip. Pareho ang sitwasyon, no. Yan, ating kakabilain ng camera. Yun po yung kabilang kubo natin. Kung tandaan ninyo yun, yun, yun. Kita kayo. Ah, pagkalakas po ng ulan. Talagang nawawala ang ano. Yan po ay pagkatag-araw. Kulay blue. Yan, yan para mga blue po lahat yan, no. Grabe lamig. Ay, pahinga po muna. Oh. Ari po ay yung ating sibuyasan. Yan, no, sibuyasan. Yun yung ating kangkungan. Baha. Tapos po aring kulay green na yan, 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 oh. Yan ay lahat ay papaya. Yung mga papaya natin. Oh, ang lakas ng ulan. Yan ang lakas ng ulan. Ari na lang po ang ating episode ngayon. Oh, yan, gana rin po naman ang ganap pag maulan. Yan po, yan ang bilis magtubig. Mababangbangan uli natin ng malalim yan. Baka po mga tatlo or apat na oras nang naulan. Ay sabi ko, ari na lang, ate iba vlog, oh. Ano po, kumusta na po kayo? Oh.
Yung po naman nakikita nyo parang tubig yan, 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 parang yan. Likod po naman nun, maisan, no? Yung maisan. Dalawang pinitak pang maisan. Alin nga ba ang dulo nun? Aray papaya. Aray po ay yung parang mga saging na natin, itong side na ito. Oh. Itong malagong ito, mga niyog. Aray naman, mangga, yan, mangga. Ito, yan. Aray po namang malaking green aray. Yung ating kulungan ng baboy. Banlatan. Kaya ho, aray may sinako, ay nasira na rin bintanang maliit. Ay aking inaanot, nababasa po ba sa loob? Malamig, malamig na po pati din ang temperatura. Aray po naman nakikita niya yung mga tanglad. Oh. Diyan po araw-araw nabubuo ang ating vlog. Oh, yan, oh, paikot-ikot na yan. Nagkangkong, nagsibuyas, nagsigarillas, uh, nagtalong, nagsaging, oh, nagmais, nagmangga, lahat po nariyan na. Ari po naman yung irrigation, no. Hindi lang gaanong kita yan, no. Nabalot na ng kangkong at damo. Yung kaunahan natin kangkungan po yan. Tayo po narito sa isang kubo. Yan ang lakas po ng ulan. Oh. Napakalakas ng ulan. Ano mo, Ning? Bulusok po ang ulan ay.
Aray po naman yung kabilang bintana. Yan po magri na yan ay palayan. Yan, mga niyog. Yan po ang bumubuhay sa ating mga halaman. Ulan, init. Pag napasobra ang dalawa, na ano din po ang halaman, nasuko din. Ang lamig po ng temperatura. Ang lakas po, parang lumalakas pa lalo. Yan, ano. Pabor po naman tayo pahinga. Pinagdidilig tayo. Naglalakad na papuntang bahay, yung nakakulay pink ko. Ay, si Kuya Nino. Makikita natin yan dyan. No?
Grabe, lakas ba? Yan po'y normal na naman dito sa amin. Yun na, eh, nakakulay pink oh. Kita ga, hindi nakita yun eh. Tatabunan. Ganito po ang laruan namin ng una. Pag naulan, di nakatanaw sa labas. Wala po naman ang unang T V ah. Walang cellphone. Kindalula, nakatingin nga po. Nakatingin sa mga nakaway-kaway. At tanging dahon lang ang kumakaway. Nakadungaw sa bintana. Na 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 magsilabig. Ah, basa yung mga estudyante, ang dami oh. Nagsugod sa ulan. Ay, Diyos ko po. Nagtatakbuhan pa. Dami, basa. Puntahan po natin dito sa kabila. Yan, dadaan dyan. Puntahan po natin dito sa kabila. Yan, yung mga estudyante nagpabasa oh. Mga bata, yan puro malalakas ang resistensya. Yun oh. Yun, kita nyo po ba yun? Oh, nagtatakbuhan yun oh. Yun, tatlo. Hala. Naglalaro pa oh. Mga grade two siguro yan oh. May kasunod dyan, malalaki. Mga kapatid nila, yan oh. Hindi na natakbo, medyo malaki na oh. Yan oh. Kita po ba ninyo, nakapamayong. Yun pa oh. Uwian ha. May mga estudyante pa po diyan, sa banda diyan. Ah, may sundo naman pala, yan oh. Oh. Nagsasabay-sabay din sila. Yun po, may sundo yung dalawa naka-black oh. Ayun pa oh.
Sakripisyo, ay ano po. Bago makatapos ng grade six. Ay, gana rin, gana rin kami nun po kandalula. Ang tinatanaw namin doon na yung ano ng Star Apple puno. Yan, pauwi na yung nakamotor. Ah, yun pa, pauwi na rin, oh. Kuya Abil. Ay, anong ulan. Ang malupit po dyan, baka bumaha yung ilog. Ang dami estudyante. Nadadalawang shape na po, ano, kita baga. Yun, oh. Ito yung parang malapit po ito, ah, itong color na to. Tapos erin para yan, yung malayo, kulay blue yan. Pag yung tag-araw. Woo, grabe lamig. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Oh. Grabe lamig. Ingat po lahat. Happy lang po. Kahit maulan. Pahinga. Bye.